Kinasuhan na ng National Bureau of Investigation o NBI nitong Martes ang pinatalsik na mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo o Guo Huaping dahil sa falsification at paglabag sa Anti-Dummy Law. Bukod kay Guo, kasama rin sa reklamo ang kanyang dalawang kapatid na sina Sheila at Shimen Guo, pati na ang kanilang mga magulang na sina Li Wenyi at Jian Zhong Guo. Ayon kay NBI National Capital Region Regional Director Ferdinand Lavin, ang reklamo ay may kaugnayan sa 3Q Farm Incorporated ng pamilya sa Pangasinan. Paliwanag ni Lavin, na-establish ng NBI na sila ay Chinese citizens sa pamamagitan ng forensic examination ng fingerprints na nakasaad sa iba't ibang dokumento. Nagsinungaling rin aniya si Guo at kanyang pamilya nang sabihin nilang sila ay mga residente ng isang lugar sa Bulacan. Dagdag pa ng opisyal, magsasampa rin ng NBI ng forfeiture case o pagkumpiska ng estado ng mga ari-arian o kita para sa gobyerno. Sa ngayon, ang mga lupaing nasa Mangatarem, Pangasinan ang unang masasaklaw ng forfeiture, ani Lavin. Kasama si Justin Dizon, Aisel Fernando, CLTV 36 News.